Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ayan, happy happy birthday, Papa Love! More, more birthday to you. Siyempre, ang manatili kang malakas at malusog. Yan ang number one sa lahat. At higit sa lahat, I pray na ma-monetize ka na. Nang sa ganon ay lahat ng pagod mo sa pagla-live, kahit tamad kang mag-post, <laughs> kahit na ilang ulit kang sabihang mag-post, ay sobra-sobrang sipag mag-post. Kaya naman, sige lang, sipag lang. Tiyan ba't mamamonetize ka din? Tiyaga lang talaga. Hindi lahat ay madali. Basta pinagsusumikapan ay makakamit din yan. Sa tamang panahon, ibibigay din sa iyo yan ni Lord. Kaya naman, more more blessings to you. Ayan. Basta huwag ka lang makakalimot sa mga taong tumutulong at natulong sa'yo. Huwag kang makakalimot sa iyong pinanggalingan para marating mo ang meron ka ngayon. Ayun lamang ang aking nais hiling sa'yo. Sa akin, suportahan mo ko. Salamat. Kung hindi, okay lang. Ganyan lang talaga ang buhay. Pero yung talagang nagpupush sa'yo para ikaw ay matulungan at ma-monetize, naway huwag mong kalimutan suportahan. Ibalik yung suportang nararapat, diba?
Yan, tayo'y magbi-video greet ng happy birthday kay Kuya Martin. Kuya Martin Papalak Mix T V, binabati po kita ng maligayang kaarawan or happy happy birthday. Sana'y lagi kang malusog, masigla para may lakas ka na maghanap buhay araw-araw sa, para sa iyong pamilya. Happy birthday! Happy, happy, happy birthday! Sa iyo ang inumin, sa iyo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog, malasing mo kami. Ayan, mag-ingat po lagi. And happy, happy birthday, Kuya Martin Mix T V or Papa Loud. Bye!
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Hello, hello. Happy birthday pa pala. Uh, enjoy your day. Uh, wish ko sa'yo, um, sana'y malusog ka palagi at mag-ingat sa pag-jive araw-araw. Uh, kung ano may mga pagsubok na pinagdadaanan mo, okay lang yan. Laban. Diba? Sabi ko sa'yo palagi, laban. Ganyan ang buhay. Um, mabuhay ka hanggang gusto mo. Ingat palagi. Happy birthday!
Happy birthday, Papa Loves T V. Wish you all the best and sana maraming viewers, uh, more videos, and wish you all the best. Happy birthday. I'm the one of your followers and subscribers. Happy birthday!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.